Sabay pa rin po ng papalapit, mga kabombo, na paggunita sa Araw ho ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa. Makibalita ho tayo dyan sa may Bicol Region. Nakakapagtala na po ang mga pantalan ng unti-unting pagtaas sa bilang ng mga biyahero. Ilang araw ho yan bago ang Undas. May update dyan ng Bombo Radyo Legazpi.
Nakakapagtala na ng pagtaas sa bilang ng mga biyahero sa mga pantalan sa rehiyong Bicol kaugnay ng papalapit na Undas. Ayon kay Port Management Office Bicol Media Relations Officer Achilles Galindez sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na mula sa dating 1,500 hanggang 2,000 na daily passengers ay umakyat na ito sa nasa 3,000 na mga pasahero kada araw. Dahil dito ay naka-heightened alert na ang mga security personnel sa bawat pantalan sa rehiyon. Ito kahit pa na sa Oktubre 30 hanggang Nobyembre 4 pa ang opisyal na Oplan Biyaheng Ayos Undas 2025. Inaasahan kasi na sa mga susunod na araw ay papalo pa sa 5,000 ang daily average ng mga biyahero, lalo na sa Matnog Port, dahil sa pagnanais ng mga ito na makauwi sa kanilang mga probinsya. Dagdag pa ni Galindez na bukas sila na magbigay ng special permit sa mga shipping lines na magsusumite ng request sa tulong ng Maritime Industry Authority. Layunin nito na maibsan ang maraming bilang ng mga pasahero at rolling cargo sa mga pantalan sa peak season.
Malamang during peak, yung sinasabi nating peak, baka Thursday evening, tapos yung whole day ng 31, pati yung November 1, kasi kung dyan lang naman sila pupunta sa malapit lang, Northern Samar, along Allen, yung mga bayan na malapit lang naman, pwedeng may mga habol yan ng November 1 pa. So, pupwede na hindi bababa ng 5,000 during peak yung ating mga tatawid na mga pasahero.
Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.